Pasko negosyo ba ang gusto mo? Pwes, try mo na din ito. Macaroni ang ginamit natin dito. Kahit walang oven, maluluto mo ito. Tingnan nyo naman, parang pizza ang itsura. Tapos yung ilalim, macaroni lang pala. Ready na ba kayo magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes.
Gagamit tayo ng elbow macaroni. Isang pirasong footlong, dalawang pirasong sweet ham, anim na kutsarang ketchup, quick melt cheese, isang pirasong bell pepper, isang kutsarang mantika, at isang kutsaritang asin. Gagamitin ko aking non-stick kaserola. Sa mga gustong umorder, nasa TikTok ko lang po ito. Magpakulo tayo ng tubig. Then, isang kutsaritang asin ang ilalagay ko. At isang kutsarang mantika. Alam ko naman, malapit nyo na makuha yung thirteen month pay nyo. Panigurado, marami na naman nakareband ngayong Pasko. <laughs> So, lutuin lang natin tong elbow macaroni. Guys, may kasama na ding takip itong non-stick kaserola ko. After ng ilang minuto, luto na to. I-drain muna natin at banlawan ng tubig para hindi ma-overcook. Next, hatiin natin sa gitna yung footlong. Hindi ka mabibitin sa footlong ko kasi mahaba po ito. <laughs> Then, hiwain natin to ng maninipis. Pwede naman hotdog ang gamitin nyo. Basta ang importante ay makamura kayo sa pagnenegosyo. Next, hiwain naman natin yung sweet ham. Square cut ang gagawin ko dito. Yung mga ninong at ninang dyan ang lalakas kumain nung binyagan. Pero tuwing Pasko, nagtatago lang naman. <laughs> Naku, kunwari pa kayo, eh kabisado ko na kayo. Kasi ganyan din ako. <laughs> Yung tipong isa lang ang inaanak mo, pero limang bata ang kasama nito. <laughs> Next, gagamit tayo ng hotdog plate. So, ilagay natin dito yung mga macaroni. Then, maglagay tayo ng ketchup sa ibabaw nito. O, di ba? Pulang-pula na. Tapos, pampasko pa. Maggadgad din tayo ng quick melt cheese. Quick melt ang gamitin nyo para mabilis matunaw ito. Next, mag-toppings tayo ng footlong. Tapos, sweet ham naman. Maglagay din tayo ng green bell pepper pampaganda. Para yung green at red na kulay ay magkasama.
Tapos ilagay natin to sa ating pan. Then, sindihan natin yung lutuan. Takpan natin to para matunaw yung cheese nyo. Kailangan mahina lang ang apoy nyo. So, okay na to. Grabe, ang ganda ng itsura oh. Perfect talaga itong pangnegosyo ngayong Pasko. Tatlo lang ang lulutuin ko kasi sample lang naman ito. Don't worry dahil hindi naman masusunog yung hotdog plate dito. Grabe, nakakatakam talaga. Heto ng ating macaroni pizza. Try nyo na din ang recipe na to na pangnegosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung magkano nagasto sa mga ingredients nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.